Ang tagumpay at lakas ay madalas na umuusbong mula sa ating kakayahang maglakad sa sariling landas kahit na mag-isa. Minsan, mahirap ito at hindi para sa lahat. Ang mga taong sumusunod lang sa iba na parang mga tuta ay hindi makikilala ang kanilang sarili. Ang mga naglalakad mag-isa ay may malinaw na direksyon. Ang iba ay laging kailangan ang iba para mabuhay. Kailangan nila ng atensyon at pagkilala. Ako ay masaya kahit mag-isa. Hindi ko sinasabi na kailangan mong mag-isa para maging malakas. Hindi mo kailangan na maniwala ang ibang tao sa iyo kung naniniwala ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng suporta nila kung may tiwala ka sa sarili mo. Ang pinakamagandang bahagi ay kapag ikaw ay namumuhay ayon sa gusto mo, kapag nagsasabi ka ng totoo at tinatanggap mo ang sarili mo. Dito mo makakamtan ang tunay na respeto at pagmamahal. Ang mga tao ay humahanga sa mga may lakas ng loob na maging tapat sa kanilang sarili at sundin ang kanilang puso. Ang mga taong nagtataguyod ng kanilang sariling landas ay nagiging inspirasyon sa iba sapagkat pinapakita nila na ang pagsunod sa sariling pangarap ay posible at makakamtan. Ang pagkakaroon ng lakas upang makipaglaban mag-isa at pag-unlad mula sa sakit at hirap ay nagbibigay ng malalim na pagpapahalaga sa sarili. Ang mga pagsubok na iyong hinarap ay hindi lamang nagbukas ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, kundi nagbigay din sa iyo ng lakas at tibay upang mapagtagumpayan ang kahit anong pagsubok na dumaan sa iyong buhay. Ang iyong kakayahang makita ang iyong sarili ng mas malinaw at ang iyong pagpahalaga sa iba ay nagpapakita ng tunay na pag-unlad at pagkatuto. Ang mga bagay na ito ay hindi madaling makamtan at ang iyong pag-amin na ipinagmamalaki mo ang iyong sarili at ang iyong mga nagawa ay isang malaking hakbang patungo sa tunay na pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Ang pagkakaroon ng pride at respeto mula sa sarili ay isang mahalagang aspeto ng personal na tagumpay. Ang iyong paglalakbay mula sa madilim na bahagi patungo sa liwanag ay nagbibigay inspirasyon sa iba na maaaring nangangailangan ng lakas at pag-asa. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at ang pagkakaroon ng pagmamalaki sa iyong mga tagumpay ay nagpapatunay na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga panlabas na bagay kundi sa kung paano natin tinutukoy ang ating sariling halaga at pag-unlad.